Yun, mga lods. Magtutula naman tayo ngayon. Yung panlahok natin, no? Iba. Kalamyas. Tawagin sa Tagalog. Kalamyas, kamatis, sibuyas. Ito ang tutulain natin, mga lods. Kulyabaw. Panapsapan, kung tawagin. Kulyabaw dito. Tawag ng iba. Yan. Sasabawan natin, mga lods. Right. Ito na, mga lods. Kumukulo na yung sabaw na tinola. Ilalagay na natin ang isda ng kulyabaw. Panapsapan. Kulyabaw or panapsapan tawag dito sa Tagalog, kulyabaw. Sa probinsya, panapsapan. Yan o, lods. Aw. Sarap nito. Sariwang sariwa. Tumatalon pa sa kaldero yung isda. Right. Lagyan ng asin para yummy. Ajinomoto. Ajinomoto. Yan. Antayin na lang natin na kumulo, mga lods. Right. Yan, mga lods. Hindi na natin lalagyan ng kalamansi ito kasi may ano na. Maasim na ito na kalamyas. Iba. Maasim na yan. Hindi na pwede lagyan ng kalamansi. Yan. Kulo na, mga lods. Luto na ang tinola na sabaw. Tikman natin, mga lods, kung tama ng timpla. Wow! Yummy! Okay na.